Dapat ang may-ari ng junkshop ay hindi na nagtatrabaho, ano, at utak na lang ang ginagamit. Yan ang comment sa atin ng ating isang subscriber na taga kabilang dagat, ano, taga ibayong dagat, ano. Taga Butuan City pala, no, mga kabubog. So yan ang pag-uusapan natin ngayon, ano. Bakit nga ba hindi, bakit nasabi niya na hindi na dapat magtrabaho ang may-ari at utak na lang ang gamitin, ano? So mamaya sasagutin natin yan, mga kabubog, ano. At pakinggan niyo muna ang aking kaunting kwento, ano. So mga kabubog, tayo ay tingnan natin kung ilan ang sidecar dito na magbote. Isa. Isa tayo dito. Dalawa. Tatlo. Tapos may isa pa doon. Apat. Punta pa tayo dito. Yan. Lima. Meron pa doon. Anim. So yun, mga kabubog, hindi akin lahat yan, ano. At ang akin lang dyan ay apat. So pero lahat yan ay ginagamit nila palit-palitan, ano. Halimbawa, itong isa, yung kapatid ko. Pag dumating siya, kargado siya, may reserba pa siyang isa. Ayan, parehas barako yan, ano. Pag dumating tong isang barako, may isa pa siya. So kasi minsan nakakadalawa, tatlong biyahe isang araw, ano. So may mga reserba, no. So bakit ko kinukwento yan, mga kabubog? Kasi nga dahil doon sa comment na ang may-ari ay hindi nagtatrabaho at utak na lang ang ginagamit, ano. So alam nyo ba, mga kabubog, na nung ako ay nagbubute ay sa lakas kong bumiyahe at sa dami kong suki, kahit saan ako humarap, puno, puno ako. So anong ginawa ko, mga kabubog? Dumami ng dumami ang aking suki, hindi ko na kaya. Anong ginawa ko? Dinuplicate ko yung sarili ko, ano. Dinuplicate ko yung sarili ko. Tinuruan ko yung mga kapatid ko mamili, yung bayaw ko. Kaya ngayon, apat ang tagapamili ko. So ibig sabihin, naduplicate ko ang sarili ko. Kasi nung ako'y namimili, mga kabubog, ang katumbas ko mamili, sa lakas kong mamili, kaya kong tumbasan ang apat na magbubute, ano, lalo't ordinaryo magbubute lang, kaya kong tumbasan sa lakas kong mamili at sa dami ng aking mga suki. Kaya ang ginawa ko, naisip ko, kahit anong lakas ko at kahit anong bilis ko, iba pa rin ang marami. Ang maraming kamay na humahawak, maraming kamay na gumagalaw, maraming taong gumagalaw. Sa makatuwid, naduplicate ko ang sarili ko, na leverage ko, no. So apat na yung tagapamili ko. At may mga nagdadala din dito, may nag-walk in din, at may mga nagpapahako din sa atin. So hindi na Hindi ko na trabaho ang mamili, ano. Hindi ko rin trabaho ang mag-receive. Ang trabaho ko ngayon, mag-deliver na lang ng mag-deliver. So, nakapag-comment siya na kasi nagkakarga ako ng karton nung nakaraan, nung tumawag siya. Nakapagsabi siya sa atin na dapat daw ang may-ari ay hindi nagtatrabaho at utak na lang ang ginagamit. Nagets ko na. Nagets ko na ang ibig niya sabihin, ano. Ibig sabihin niya sa English siguro ay work smart. No, yun ibig niya sabihin. Work smart. Ibig sabihin ay gamitin lang ang utak sa pagtatrabaho, sa pagninegosyo. Ano, utak na lang ang paganahin. Yun siguro ibig niya sabihin, work smart. Ako kasi mga kabubog ay 2 buwan na nga walang pahinante, ano. At syempre, dati nung may pahinante ako, 700 ang 500 ang pahinante, 700 ang driver, driver pahinante na rin. So driver pahinante na rin siya, ano. Ngayon, inisip natin na tingnan kaya natin kung wala itong driver at pahinante nito, gagana pa rin kaya ang negosyo ko. Kaya ko kayang trabaho mag-isa yung trabaho nila, ano. Minsan pa nga mga kabubog ay dalawa pang pahinante natin, minsan pa nga tatlo na. So nag-alisan sila, sinubukan natin hindi kumuha ng pahinante. So ano ang nangyari doon mga kabubog? Gumagana pa rin yung negosyo natin na wala yung driver, wala yung pahinante, at wala pa yung isang pahinante. Gumagana, nakakapag-deliver ako kahit ako lang mag-isa, nakakarga ako kahit ako lang mag-isa. So anong ginamit natin doon? Ang ginamit natin doon mga kabubog ay hindi lang work smart, kundi work smart na, work hard pa. So ibig sabihin, hindi lang puro talino, ano? Hindi sa panahon ngayon na hindi pa tayo ganun katatag, ka-stable, kinakailangan work smart na, work hard pa, ano? Applicable lang yung work smart sa mga matatagal na sa negosyo at stable na ang negosyo, ano? Talagang may mga tauhan na, na-leverage na niya talaga ang kanyang sarili. Pero sa ngayon na hindi pa tayo ganun kakwan, ay kwan tayo, work hard, work smart na, work hard pa. So yun ang kwan natin ngayon, ang trabaho natin ngayon, ano. So ili-leverage natin, kukuha tayo ng kwan, tao sa tamang panahon, ano. Pero kung may nag-apply, walang problema.
May mag-apply o wala, may umalis o may dumating, walang problema. So kaya nating i-handle anong sitwasyon, no? Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta at patuloy na sumusubaybay. Paki-subscribe sa hindi pa nakasubscribe. At sa Facebook, Kabubog Junkshop Vlog, paki-follow na lang. So yun lang, maraming salamat. Ito ang istorya ng hinamak na magbuti dito sa Laguna ng inyong Kabubog LL.
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.